Magandang araw at ito po ang ating panibagong update. Na kahit ano pa ang ginawa ng uh, local government ng Dumaguete sa kanilang uh, Freedom Park, abay hindi po nila kayang harangan itong hakbang ng Maisug. At bago pa nagsimula itong hakbang ng Maisug uh, formal uh, pre-rally, ay nagsalita nga itong si dating Pangulong Digong. Humarap po ito sa local media kasi wala pong uh, national media na pumunta dyan o nag-coverage, at humarap din sa ilang vlogger na may mga importanteng katanungan. Tanong po nila ay patungkol sa kahirapan at ang panggigipit ngayon ng Administrasyong Marcos.
Of the Bill of Rights. Yung una talaga, huwag mo na pag-usapan yung presidente, huwag mo na pag-usapan yung mga Congress, huwag mo na pag-usapan natin yung korte o local government kasi batas lang yan. Pag-usapan muna natin kung ano ang nasa tao para sa Pilipinas. Makinig kayong mabuti para maintindihan ninyo. Ang Bill of Rights, parang wall yan. Parang pader. Nakalagay dito muna ano ang pa ang taong karapatan. Parang uh, divider lang na hindi may masok ang presidency, hindi pwedeng abusuhin ng Congress at susunod talaga ang Korte Suprema at lahat ng mga korte sa ating bayan. In Article three, Section four, basahin ko, ayan ulit, nakalagay dito, no law, walang batas, shall be passed. Walang batas na gagawin abridging the freedom of speech. Walang pahirapan yan. Freedom of speech, of expression. Yung gusto mong sabihin, pumarsya na mo, wala. O anong panahon, kung nag-uulan ba o mainit, no law shall be passed abridging. Uh, basta huwag mong galawin the freedom of speech, of expression, and of the press, and of the people that have the right to peaceably assemble. Yung basta peaceful lang, walang gulo.
To peaceably assemble and petition the government of redress of grievance. Pinakamataas ito, kaya tayo may election, tayo naman ay nagsasalita, maski saan-saan, at tayo'y nagbibigay ng sentimento kung ano ang nasa utak mo. It's better na ganon, eh kaysa you do not agree with government at dis, uh, dismayed ka o hindi mo nagustuhan na pigilan ka magsalita. Eh, yung iba kung ganon, eh, di pupunta na lang kami sa bukid. Dadalhin na lang ito natin sa armas. Eh, hindi na naman ako makapagsalita kung ano ang damdamin mo. Kaya pinaka-sacred talaga ito. Now, what is uh, uh, ironic, what is incongruous nito, nakakatawa, nakakagalit, nadaanan ko yung Freedom Park. Yun sana ang gusto namin. Pagpunta kami rito, naghingi kami ng permit, binigyan kami. But nung araw na dating kami, binawi yung permit at sinirahan yung Freedom Park.
So yan nga po ano yung uh, nangyayari mga kababayan po natin, na hindi po natin na uh, talagang mahiwalay ang isyong ito sa politiko mga kababayan po natin. Dahil ah, binigyan ng permiso, pero obviously alam naman po natin ang rason kung bakit binawi. Dahil takot sila marinig ang uh, mga sentimento at mga hinanaing ng taong bayan. Ngunit hindi nila kayang pigilan po mga kababayan po natin dahil sadyang maisog nga po itong mga organizer at tuloy na tuloy pa rin. At ang inaakala po nila na ginawa nilang parking lot itong uh, uh, Freedom Park, abay may bago palang location ah, na nakita po itong mga organizer at nagulat sila na biglang marami palang tao na talagang gustong mag-attend. Walang hakot, walang bayad, voluntarily dahil sa pagmamahal nila kay Tatay Digong, dumagsa po ang tao sa ngayon diyan sa Dumaguete.
So, kung ganun lang naman ang gusto nila na yung Freedom Park para lang sa kanila at yung hindi na sumusunod sa kanila o ayaw sa mga ideas nila, hindi pwede dyan. So, bakit ninyo pinangalanan ng Freedom Park yan?
So dapat ang ipangalang pangalan dyan is Bangag Park na, hindi na Freedom Park. Kasi hindi na nila pinapayagan na pumunta ang tao dyan at makapagsalita. Grabe pa yung palusot ng gobernador dyan. Ang sabi pa ng uh, gobernador ah, ay uh, bawal daw kasi baka masira yung mga halaman. Eh anong purpose dyan? Sino bang uh, tanga dyan na mag-apak-apak sa halaman? Ah, alam naman po ng mga organizer at mismo itong mga nag-attend ng Maisug Prayer Rally na kailangan nila respetuhin, lalo na po yung mga pananim dyan. So talagang palusot lang nila ito na sabihin nila baka masira daw yung mga halaman kapag pinayagan nila na magkaroon ng rally. So buti na lang, ah, sadyang matalino po itong mga organizer at nakahanap ng panibagong location na hindi nila alam.
Ano, during the administration, galing ito ng Malacanang. Kaya sa Bustos, Bulacan, ganun din ang nangyari. Ginawi at hindi kami magkakalobo. And to think na yung Freedom Park and any other park in the Philippines ang may-ari ang tao di national government at hindi ang city government. Kaya sinadya yan. Hindi sa syudad yan. Bakit mo sarahan? At hindi magamit ng tao para makapagsalita kung ano ang gusto niya ang damdamin. So, magamit ko mo yung bastos na salita, what is na sinara mo ang park? Yung park na yan para dito sa mga po at gwapa ng mga Dumaguete. At para rin sa mga tao na pangit, hindi masyado, alam mo ba, kagaya namin, kumana siya, hindi kami taga. It is supposed to be used by every Filipino.
Yan, tama po yan. Ito po yung hinahanap ng bawat Pilipino talaga kay dating Pangulong Digong. Yung kanyang uh, talagang galing magsalita at nasisingit niya pa yung kanyang mga jokes at napapatawa ang mga audience. Hindi boring po ha. Kasi unlike sa ating Pangulo ngayon, abay, ah, nakabase lamang sa isinulat ng kanyang scriptwriter. Wala nang dagdag, wala nang patawa. Naku po, napaka-boring talaga. Kung gaano kaboring ang kanyang pamalakad ngayon sa ating bansa. Ganoon din po siya mag-speech, <laughs> mga kababayan po natin.
Kung saan ka man na nagkaroon, galing kang Mindanao, galing ka ng Luzon, at sabihin natin, okay, pag-usapan natin doon yung politika. As a matter of fact, yung pagpunta namin dito, walang politika, wala pang eleksyon, wala kami tinutukoy na tao, wala lahat. Ang amin is just to say something. Lang mahal ang bigas. Ang issue ngayon is gutom ang Pilipino. Yun ang dapat nilang bigyan ng atensyon. Hindi lang mag, magbigay ng permit, mag, it's not that precisely. Nandito kami to talk about this. Kasi kung ako, gobyerno, bilihin na lang ninyo yung bigas, ibigay ninyo sa mahirap. Total ang pera nandyan, hindi na mawala yan. Okay, next question. Identify yourself.
So yan po ha mga kababayan po natin, nagkaroon nga ng pagkakataon na sagutin ni dating Pangulong Digong ang ilan sa mga importanteng katanungan bago pa man magsimula itong formal na hakbang ng Maisug Prayer Rally dyan sa Dumaguete. Na kahit ginigipit, ah, huling oras po, huling araw ay uh, sinubukan nilang uh, harangin uh, para hindi nga matuloy itong hakbang ng Maisug, ngunit hindi sila nagtagumpay. Bakit? Dahil ang taga Dumaguete ay kinontra po ang kanilang uh, local L G U at gumawa pa rin sila ng paraan para matuloy itong hakbang ng Maisug Prayer Rally. Napakarami ng tao po, mga kababayan po natin. At yan po yung ating susunod na bibigyan ng reaction. Maraming salamat.